Magandang hapon mga bata!
So, ako pala, uh, kami ay magpapakilala muna. So, ako ay si Teacher Irene. Ako naman si Teacher Jel.
At ako naman si Teacher Jopet.
At ako naman si Teacher Angel.
At ako naman si Teacher Rowena.
At ako naman si Teacher Ann. So, inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Panginoong Hesus, salamat po sa araw na ito. Bigyan po kami ng kaalaman sa aming pagsasalakay ngayong araw. Sa bawat Panginoong Hesus, sa mga biyayang ipinagkaloob niyo sa amin. Sa ngalan ng Panginoong Hesus. Amen. Magandang magandang hapon sa lahat, mga bata.
Magandang hapon po, teacher!
Okay, so bago kayo umupo, uh, pakipulot muna ng mga kalat na inyong nakikita sa inyong paligid. Pwede kayo umupo. Ngayon, uh, may mga lumiban ba ngayong araw? Wala! At dahil dyan, bigyan niyo ng okay na to clap ang inyong mga sarili. Ganito siya. One, two, three. One, two, three. Okay na to. Pwede niyo ba akong gayahin? One, two, three. One, two, three. Okay na to! Ngayon, may mga alituntunin, alituntunin si teacher ngayong araw. Una, makinig ng mabuti sa talakayan. Itaas ang kanang kamay kung may katanungan o gustong sumagot. Pangatlo, maupo ng maayos. Pang-apat, makilahok at makibahagi sa talakayan at mga gawain. At ang panghuli, panatilihin ang kaayusan at kalinisan sa klase. Nauunawaan ba mga bata? Oo, teacher! Okay. Ngayon, uh, sino ang nakakaalala ng ating paksang itinalakay noong nakaraang araw? Yes, Jana?
Uh, ang ating itinalakay noong nakaraang araw, teacher, ay tungkol sa pabula.
Tama, tungkol sa pabula. Ngayon, uh, bago tayo dumako sa ating uh, talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng aktibidad. So, ang aktibidad na gagawin natin ngayon ay pinamagatang picture puzzle. So, hahatiin ko lamang kayo sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at ito naman ang ikalawang pangkat. So, magbibigay muna ako ng envelope at buuin niyo lamang ito ang mga larawan na nasa loob nito. So, pwede na kayo uh, mag-umpisa.
Aga, aga.
Tapos na ba mga bata? Tapos na ba mga bata?
Uh,
Yes! Ngayon, uh, pwede na kayong uh, magsibalik sa inyong mga upuan. Ngayon, uh, ano ang napapansin niyo sa mga larawan?
Unggoy.
Na aming teacher pag uh, itaas lamang ang kamay. Vanessa?
Sa amin po, teacher, ay pagong.
Tama, pagong. Jared?
Sa amin naman po ay unggoy po, teacher.
Tama.
Maxine.
Matsing. Ngayon, ano kaya ang kaugnayan nito sa ating aralin ngayong araw? Yes, Jared?
Ang kaugnayan nito sa ating tatalakayin ngayong araw po, teacher, ay ang kwento po ni Pagong at Matsing po. Ang aral.
Okay. Magaling. Ngayon, mga bata, bigyan niyo ng okay na to clap ang inyong mga sarili. One, two, three. One, two, three. Okay na to. So ngayon naman, nagdadako naman tayo sa ating gawain, na kung saan meron kaming inihandang mga larawan na kung saan kayo ay magbibigay ng inyong mga ideya or opinion tungkol sa larawan na ipapakita namin sa inyo. So sa unang larawan, ano ang napapansin ninyo? Puno.
Puno ng saging.
Okay, magaling. Puno ng saging. So sa tingin ninyo, ano ang papel o ano ang sinasagisag ng puno ng saging na ito sa ating paksang aralin? Itaas lamang ang kanang kamay. Okay, Jared?
Ito po ay ang tirahan po ng Matsing, teacher.
Okay, magaling. Ito ay isang tirahan ni Matsing. So, maaari bang bigyan ng limang palakpak si Jared? Okay, so ngayon naman, dadako naman tayo sa ikalawang larawan. So, ano nakikita ninyo? Itaas lamang ang kanang kamay. Okay, Charbel?
Ilog po, teacher.
Okay, magaling. Ilog. So, sa tingin ninyo, ano naman ang papel o ano naman ang sinasagisag ng ilog na ito sa ating paksang aralin? Okay, Barrios? Bahay ng pagong. Okay, magaling. Bahay ni Pagong. So ngayon, ready na ba kayo para sa ating paksang aralin?
Yes, teacher!
Maaari ba kayo magbigay ng isang palakpak? Okay.
At ngayon, dumako naman tayo sa panibagong aktibidad na pinamagatang Anticipation Guide. Magbibigay ako ng worksheet sa inyo na kung saan susuriin ninyo ang inyong ugali at ihambing ninyo ang ugali nila Pagong at Matsing. Naintindihan ba mga bata? Opo, teacher!
Magbibigay lamang ako ng isang minuto para sagutan ang gawain. Kunyari, kunyari lang. Okay? Okay, tapos na ba mga bata? Kung tapos na, maaari niyong ipasa ang mga worksheet na binigay sa inyo.
Maraming salamat, Teacher Joel. So, kamusta kayo mga bata? Aba, mabuti. Alam ko lahat kayo ay meron ng idea kung anong ating aaralin ngayong araw. At ito ay tungkol sa aral ng dalawang magkaibigan na si Pagong at Matsing. Pamilyar ba kayo sa kwento? Aba, mabuti. Kung ngayon, aalamin natin kung ano ba talaga ang kwento sa kwento ng dalawang magkaibigan. Atin na itong simulan. Pero bago yan, papangkatin ko muna kayo sa limang grupo. Ito ang unang pangkat, dalawang pangkat, tatlong pangkat, at apat na pangkat at panglimang pangkat. Ang bawat pangkat ay bibigyan ng mga numero. Pipili sila ng limang miyembro na magsusuot ng mga numero sa itaas ng ulo at isusuot ito at kung sino at magtatawag ako ng mga mag-aaral at sila ang may oportunidad na magsasagot at makakatanggap ng regalo mula kay teacher. Naintindihan ba?
Oo, teacher.
O sige, simulan na natin ang kwento. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong, subalit si Matsing naman ay tuso at palabiro. Isang araw, sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong na isang puno ng saging. Nagpasya ang magkaibigan na paghatian ang puno. Ano ang ginalaw, ano ang ginawa nila sa puno ng saging? Magaling! Kinuha ni Matsing ang parteng itaas ng puno dahil inisip niya na sapagkat maraming dahon na ang bahaging kanyang nakuha, ay madali itong mamunga. Kinuha naman ni Pagong ang ibabang bahagi ng puno ng saging. Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganoon din ang ginawa ni Matsing.
Subalit, makalipas ang isang linggo, nalanta ang tanim ni Matsing. Bakit kaya nalanta ang tanim ni Matsing? Gusto ko sumagot? Ikalawang pangkat, numero tres. Hermina, tayo.
Um, dahil hindi hindi na dinidiligan ni Pagong ang
Okay, magaling, palakpakan natin si Hermina. Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang sa bumunga ito ng hitik na hitik. Nainggit si Matsing nang makita ang bunga sa halaman ni Pagong. Di naglaon, nagaya si Matsing na kainin na ang saging na tumubo sa puno ni Pagong at pumayag naman ito. Ngunit, hindi makaakyat si Pag- si Matsing, si Pagong. Kung kaya, nangako si Matsing na siya na lamang aakyat sa puno. At dadagdagan na lamang siya ng saging ni Pagong. Pumayag si Pagong sa alok ni Matsing. Subalit, nang makarating na si Matsing sa itaas ng puno, kinain niya ang lahat ng bunga nito. Sino ang kumain ng lahat ng bunga? Si Matsing! Magaling! Wala itong itinira para kay Pagong. Nanatili sa itaas ng puno si Matsing ay natutumba ito sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong sa ginawa ni Matsing sa kanya. Kung kaya, habang natutulog ito sa sobrang kabusugan, naglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno si, si Pagong. Nang magising si Matsing, ay nakita niya ang tinik, kaya humingi tulong ito kay Pagong. Sabi ni Matsing, "Tulong Pagong, hindi ako makababa ng puno," sabi ni Pagong. Ngunit tumatanggi tumulong si Pagong at iniwan na lamang doon si Matsing. Makalipas ang sandali, nagsimula ang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matsing kundi bumaba ng puno ng saging. Nasaktan ito sa mga tinik na nakatulog sa puno ng saging sa kanyang pagbaba. Kaya nangako siya sa kanyang sarili, nagaganti siya kay Pagong. Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang sugat ni Matsing, ay hinanap niya si Pagong. Sabi niya, "Nasaan kaya ulit si Pagong? Hahanapin ko siya." Nakita niya itong naglalakad sa tuluyan. Kinuha niya, kinuha ni Matsing si Pagong na takot na takot. Nagtanong si Pagong kung anong gagawin nito sa kanya. At sinabi ni Matsing, tatadtarin siya nito ng pinong-pino.
Nag-isip ng paraan si Matsing Las. Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang pusong Matsing. Kaya ang sabi nito kay Matsing na kapag tinaktan siya nito ay dadami siya at susugurin siya ng mga ito at kakainin. Nag-isip ng malalim si, si Matsing at naisip nito na sunugin na lamang si Pagong at hindi na naman tinablan ng apoy ang kanyang makapal at matibay na bahay. Kaya muling nag-isip si Matsing hanggang sa naisipan niya na pumunta sa dalampasigan at doon na lamang itapon si Pagong. Biglang natuwa si Pagong Las at nagpanggap itong takot sa dalampasigan. Sigaw ni Pagong, sabi niya ito, "Naku, Pagong, naku, Matsing, huwag mo ko itapon sa ilog. Di ako marunong lumangoy." Ang hindi niya alam, ang mga pagong ay marunong palang lumangoy. Kaya tuwang-tuwa si Matsing sa pagkaakalang mangagantihan niya na sila si Pagong. Todo lakas niya itong tinapon sa dalampasigan. Nagulat ito na, na marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Bumababa ito sa lupa ay para ang gaan nito ang katawan nito sa tubig. At naghalakhak si Pagong na sabihin kay Matsing na, ah, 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 naisahan din kita, Matsing, dahil gustong-gusto ko na lumangoy sa dalampasigan. Malungkot na umuwi si Matsing at naisip niya na napakasakit pala na maloko ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan at maloko ng kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matsing at hindi na sila muling nagkita ng Pagong. Ika nga nila, ang maluha ng Matsing, naisahan din. At doon nagtatapos ang kwento. Naintindihan ba ang kwento? May natutunan ba? Oo! Kung gayon, sino-sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Okay, gusto ko sumagot? Antoinette mula sa tatlong pangkat, numero dos.
Ang pangunahing tauhan sa kwento ay si Pagong at si Matsing.
Magaling, palakpakan natin si Antoinette. Ngayon, ano ang aral na natutunan natin sa kwento?
Huwag.
Jared, maaari ka bang tumayo?
Ang aral sa kwento po, teacher, ni Pagong at Matsing ay dapat huwag po maging madamot, teacher. Tapos, dapat huwag huwag magdaya po, teacher.
Magaling, palakpakan natin si Jared at isa na doon ang pagpapahalaga sa pagkakaibigan. So, lahat, uh, maaaring tumayo lahat. Sabay-sabay na, sabay-sabay natin bigyan ng ating sarili na monkey clap. Alam niyo ba yon? Okay, sabayan si teacher. One, two, three. One, two, three. Woo! Lahat? Okay, lahat? Ready? Handa? One, two, three. Woo! Maraming salamat mga bata.
So ngayon mga bata, magkakaroon ulit tayo ng panibagong aktibidad. Hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito ay ang unang pangkat at ito naman ang pangalawang pangkat. So bibigyan ko ang bawat pangkat ng standard papel na kung saan meron na nakasulat na concept map. So, uh, ilalagay sa, bah- uh, sa taas na bahagi ng concept map kung ano ang aral na natutunan kay Pagong at sa ibabang bahagi naman kung ano ang aral na natutunan kay Matsing. So pagkatapos, mamili ng isang representante sa uh, mga pangkat na magpapaliwanag sa harap. Bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto para matapos ang inyong gawain. Okay, tapos na ba mga bata? Sa unang pangkat, maaari nyo nang ibahagi ang inyong ginawa.
So, ang aral sa kwento ni Pagong at Matsing. Maging mabait, maging masipag, maging matalino, huwag maging makasarili, maging matapat at maging matapat.
Okay, para naman sa ikalawang pangkat, maaari nyo nang ibahagi ang inyong ginawa.
Ang aral sa kwento ni Pagong at Matsing, si Pagong ay matalino, magpakumbaba, magiging matatag. Si Matsing naman ay huwag magtiwala. Ang kasakiman ay may masamang resulta. Pagkatuto sa mga pagkakamali.
Okay, mahusay. Bigyan ng limang palakpak ang mga sarili.
Okay, ngayon sa inyong pagtataya or group quiz, hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito yung unang pangkat at ito yung ikalawang pangkat. Ah, gusto ko magkaroon kayo ay magbigay kayo ng limang representante na pupunta dito sa harap bawat pangkat. Limang representante na pupunta dito sa harap. Ang inyong gagawin is, meron kayo dito pagpipilian ng sagot. No, may babasahin akong tanong, mag-fill in the blank na kayong dalawa is mauna kayo pumili ng sagot dito. Bago ko basahin na, ay bago ko, bago kayo maghanap ng ang sagot, at patapusin niyo muna akong basahin yung tanong.
Finally,
Habang ako'y nagbabasa ng tanong, dapat yung inyong kanang kamay ay nakalagay sa dibdib. Okay? Pag magsabi akong go, saka kayo maghanap ng mga sagot na ilalagay niyo dito. Ito yung unang pangkat at ito yung ikalawang pangkat. Okay? Number one, si Pagong at Matsing ay matalino na? Ay, ay matalik na? Kaibigan! Okay. Para sa inyong kasunduan, ang maghanap at magbasa kayo ng isang kwentong pabula at punan ng sagot ang mga sumusunod. Ano ang pamagat sa kwento o pabula? Sino ang sumulat ng kwentong binasa? Sino-sino ang mga tauhan sa binasang pabula at anong mga aral na mapupulot sa binasang pabula? Naintindihan ba mga bata? Yes, teacher!
Maaaring tumayo ang lahat. Paalam na mga bata. Maraming salamat.
Thank you, teacher.